Eto guys, lock natin dito yung pinto mga tropa. Ayan, nakapagbihis na rin tayo sa wakas dito mga idol. Ano, nakikita nyo naman kung ano tong suot-suot ko dito guys. Eh magiging isang pulis nga pala tayo muna dito for today's video mga tropa. Ayan o, ang aga natin nagising dito guys. Kasi nga meron tayong duty dito boy at kailangan natin dito magronda para ma-check natin dito guys na okay ang kalsada mga idol. Walang mga nangyayaring krimen mga tropa. Ito boy, andito pala ako sa harap ng S M City Consolacion mga idol. At pupuntahan ko nga lang pala dito yung kabaro ko na si Dexter mga tropa. Kasi siya nga pala yung kasama ko ditong magjo-duty guys at mag-iikot-ikot at roronda dito sa city mga idol. Eh so yun, bago pala natin siya puntahan dito guys at tawagin mga tropa. Kung hindi ka pa pala nakalike and subscribe dito sa channel natin boy, like mo na muna tong video at huwag mong kalimutan na mag-subscribe ha. Ayan o, para mabilis natin makita dito si Dexter. Teka teka, asan ba dito si Dexter mga tropa? Asan ba yung ano natin guys? Kunin nga natin yung police mobile natin dito mga bossing. Yung pan-checkpoint natin mga tropa. Pero wait teka, ang gaganda ng mga damit dito. Siguro sa susunod na lang tayo bibili dyan kapag di na tayo naka-duty. So eto guys, andito na pala tayo, nakasakay na tayo dito sa police mobile natin mga tropa. <laughs> Eh meron nga lang pala tayong susunduin dito boy. Tara tara, eh puntahan nga natin dito guys si Dexter mga tropa. Asan kaya si Dexter mga bossing? Andito ba siya? Naku, andun ata sa kabila mga tropa. Tara tara, eh puntahan nga natin yun boy. Eto guys, siya pala yung kasama ko dito ng ano boy. Ronda dito mga tropa. Uy teka, ano to guys? Bakit dito merong mga nakaharang na ano dito boy? Ah? Taxi. Uy teka, ito boy, parang may nagaganap na riot dito boy. Oh min, yari ito sa atin mga tropa. Nag-aaway ata sila dito mga ropa. Ayan oh, op op op. Mga bossing, bawal mag-away. Ito boy, may nag-aaway dito mga tropa. Tara tara, pasakayin nga natin yan dito sa police mobile natin guys. Ayan, <laughs> pasakay kayo dyan. Yan, nag-aaway kasi kayo eh. Tara tara, dalhin nga muna natin to sa police station guys. Meron tayong nahuli ditong mga nag-aaway sa kalsada. Nako, <laughs> hindi nyo ba alam na bawal ang riot dito boy? Eto guys, isasama nga pala muna natin dito yung mga nahuli nating nag-aaway sa mga kalsada. Nako, kaya kayo mga tropa, huwag kayo mag-aaway ha. Uy, teka, andun pa yung kasama natin pulis mga idol. <laughs> Tara tara, sunduin nga natin yung mga bossing. Oh, eto boy, re-reverse lang ako dito mga tropa. Susunduin ko yung kasama kong pulis mga bossing. So eto guys oh, ito yung kasama natin pulis dito mga tropa. Oh, bossing, bossing, sakay ka dito bossing. Eto guys, meron na silang kasama ditong pulis mga tropa. So yun boy, sunduin na natin dito si ano guys, si Dexter mga idol. So tara tara, punta tayo dito, ikot lang tayo dito mga tropa.
Op, op, op. Yari kayo sa amin dito. Ayan, kausapin mo nga yan, bossing. Eto boy, sara natin dito yung pintuan natin mga tropa. Op, op. Tara, puntahan natin dito si Dexter mga idol. Eto na si Dexter mga tropa. Op, Dexter, sakay ka na dito. Ito yung tropa natin si Dexter guys, oh. Tara, tara, pasakayin natin yan dito boy. Eto guys, andito na rin sa wakas si Dexter mga tropa. Ayan oh, napakaangas guys. So tara, tara, dadalhin muna natin to boy sa ano guys, sa ligtas na lugar mga tropa. Nag-aaway kasi yan sa kalsada eh, mga idol. <laughs> So yun boy, teka, asan yung isa natin kasamang pulis dito? Eto na nga pala yung nahuli natin dito boy oh. Ayun oh, andito sila sa loob ng police mobile natin mga tropa. <laughs> Mga nag-aaway sa kalsada kasi yan. Kaya tara tara, dadalhin muna natin sila dito sa police station mga bossing. So dito guys, dalhin natin sila dito mga tropa. Op, ikot lang tayo dito boy. <laughs> So dito natin sila dadalhin guys. Oh, boy, dito natin sila kakausapin mga tropa. So eto boy, baba tayo dito. Op, mga bossing, baba kayo dyan mga bossing. Dito, kakausapin namin kayo. <laughs> Eto guys, oh, kakausapin lang pala natin to ditong mga tropa natin na mga bata dito na nag-aaway sa kalsada. So eto boy, pagbabatiin lang pala natin tong mga tropa natin dito. Yan, kinausap ko na nga lang pala sila dito guys at hindi na natin sila kinulong dito mga tropa. <laughs> Andito pala si Dexter. Ayan, nagsorry na si Idol. O ikaw Idol, magsorry ka na rin. <laughs> Eto boy, nagsorry din si tropa. Sige sige. Ayan, magtropa na kayo ngayon. Eto guys, sa wakas meron tayo na pagbati dito ng mga tropang ano guys, so magkaibigan na sila kasi nagsorry na to si Idol at eto rin si Idol. <laughs> Eh so yun boy, roronda pa kami dito ni tropang Dexter boy. Dexter, tapos ka na ba dyan kausapin yung chip natin? Eto boy, tara tara, sakay na tayo dito sa ano natin, police mobile natin mga tropa. <laughs> Up Dexter, tara na, magruronda na tayo. <laughs> Tapos ihatid na natin to sa S M mga idol. So eto guys, atras na tayo dito mga tropa. Ayan, sakay lang pala tayo dito mga bossing. Tapos atras tayo dito boy. Hahatid lang pala natin to dito mga na checkpoint natin ng mga makukulit boy, mga nag-aaway. So bahatid natin sila dito sa may S M mga tropa. Tingnan nyo, magtropa na sila dito boy. Kanina nag-aaway lang yung mga yan eh. Ngayon magtropa na sila dito mga idol. Eh so yun, hatid lang natin sila dito sa may S M mga tropa para mag-friends na sila. Gagala na yan sila eh. Roronda pa kami dito ni Dexter mga idol eh. So yun boy, hatid natin sila dito sa may S M mga bossing.
Eh pagtapos na ito boy, magronda pa kami dito ni Tropang Dexter guys. So dito mga tropa, hatid lang natin sila dito. Up. Mga bossing, dito na lang oh, baba na kayo. Bababain na natin sila dito mga tropa. Ayan oh, pipicture na dito yung mga nahuli natin kanina. Ayan oh, mag best friend na sila dito mga tropa. <laughs> So yun boy, tara tara, atras na tayo dito mga tropa. Eh yan, hayaan na natin yan sila dyan guys. Eh tayo, magronda pa tayo dito mga bossing eh. So yun, check nga natin dito mga tropa. Asa na ba yung mga ibang kamote dito boy? So eto na guys, let's go. Tamang ronda muna kami dito ni Tropang Dexter guys. Baka mamaya makita kami dito ng kamote. <laughs> So pagtapos namin dito guys, magkakape na lang pala muna kami doon sa may Starbucks mga idol. <laughs> So eto guys, check nga natin dito. Wala naman mga kamote dito no. So tara tara, ikot tayo ulit dito mga bossing. Up up up, reverse tayo guys. Balik tayo doon, balik balik balik. <laughs> Uy, naku, merong bumagka pa sa atin dun ah. Loko yun ah. So yun boy, babalik lang kami dito ng S M mga tropa. Wala naman na dito masyadong ano guys, mga kamote dito at mga nag-aaway boy. So yun, eh pagtapos namin dito guys is mag-ano lang pala kami, magkakape lang pala kami dito ni Dexter mga tropa. So yun guys, parang okay naman na dito boy. Wala na masyadong ano dito guys, mga makukulit boy. Ayun oh, tingnan nyo, okay naman dito boy. Check nga natin, isa pang ikot mga tropa. Wala masyadong mga kamote dito guys. Ayan, pwede na tayo ditong makapagkape mga idol. Up. Eto boy, meron pa ditong ano, taxi driver mga tropa. Yun, may, mukhang may lisensya naman yun mga idol. <laughs> So yun, pagtapos natin dun sa may ano guys, intersection mga ropa, magkakape na tayo dito boy. Let's go. Eto po, merong Egypt dito guys, bumabiyahe. Meron naman yan sigurong lisensya dito boy. So tara tara, iliko na tayo ulit dito guys. Kakape na tayo dito mga bossing. Ito na guys, tamang ikot na tayo dito mga bossing. Tapos na tayo dun sa may Starbucks guys. Ito si Dexter oh, tropa natin boy. Pulis din yan guys. Mataas ang ranggo niyan sa pagkapulis mga tropa. So yun boy, diretso na tayong S M dito. Eh sakto, alas kwatro na pala dito guys. So magkakape na ako dito mga bossing. Sama ko nga pala dito si Dexter guys. Opya. So eto na mga tropa oh. Dito tayo magkakape boy. Opya. Eto na ako guys, park lang tayo dito mga tropa. So nasa na yung ano dito guys. Naku, parkingan pala yan guys ng mga P W D mga idol. So dito tayo magpa-park guys sa pang-apat mga tropa. Yan. So eto na mga bossing, park lang tayo dito guys ng maayos. Ayan, pulis kasi tayo, kailangan maayos yung parking natin dito mga tropa. So yun boy, pasok na tayo dun sa may ano guys, may kapiyan mga tropa. Tara tara, puntahan na natin yan boy.
So eto guys, nauna na sa atin dito si Dexter mga tropa. Uy, teka nga ba naman ang pila dito guys. Ayan dito pa yung nakita natin nag-aaway guys. Oh, nagkakape rin pala sila mga tropa. <laughs> So tara tara, isama na nga lang natin sila dito sa lamesa na to boy. Pasaluin na lang natin sila dito guys. Eto mga tropa, eto yung nahuli natin kanina nag-aaway boy. <laughs> So magkakape na lang pala muna kami dito guys. Let's go. Eto guys oh. Teka, asa na ba yung umorder sa atin mga tropa? Ayun, umorder na pala siya guys. Habang inaantay natin dito yung order ng tropa natin mga bossing. Eto boy, dito ko na lang pala siguro tatapusin tong video. At kung umabot ka pala hanggang dito sa dulo ng video natin guys, is huwag mong kalimutan na i-like and subscribe tong channel natin ha. Ayan oh, meron tayong napagbati dito dalawang magtropa. Ayan oh, nagbati na sila dito guys kasi nag-aaway sila kanina. So yun boy, huwag rin kayo mag-aaway ha. So hanggang sa muli, paalam. So yan mga tropa, upo na tayo dito mga bossing.